Ang impluwensya ng aking expression sa aking business. Hello mga ka-YummyYES! Jerome na naman. Ito ang istorya ng expression na yan. Actually, nagsimula yan noong two thousand nine nung ako ay, uh, fourth year college pa, inimbitahan ako sa isang, uh, business opportunity meeting sa isang networking company, uh, dito sa Las Piñas. So ang nangyari doon, yung mga members doon, pati yung nagpe-present doon, ay sumisigaw sila lagi ng salitang yes! Sa totoo lang, pag naalala ko yung natatawa, <laughs> natatawa pa din ako eh. <laughs> So nung pumasok ako sa B P O industry noong two thousand thirteen, ay nabuo sa aking isipan yung expression na sinong hindi mapapayes dyan. So ano ang nangyari? Bakit nabuo yung sinong hindi mapapayes dyan? Dahil nga mahilig ako sa salita na yes! Ay syempre bumuo din ako ng isang question na ang sagot ay yes. So kaya ang nangyari, nag-come out na yung magandang salita na pwedeng sabihin para sagutin yung salitang yes ay sinong hindi mapapayes dyan? Actually, meron pa siyang English version. Yung English version niyan ay, who cannot say yes to that? Tapos syempre, isasagot nila, yes! Actually, naging beneficial din siya sa akin nung ako ay nasa B P O industry pa. Kasi yung salitang sinong hindi mapapayes dyan or who cannot say yes to that, ay kumbaga naging ko siyang expression habang ako ay nagtitake ng mga calls. Yung tipong, uh, nagagamit ko to na expression kapag nakaka-bad trip yung caller, o di kaya eh, pamalit na rin ito sa mga ano, bad words na sinasabi natin. Kasi di ba, sabi nila, masamang magmura. So using that expression ay mas nakilala ko sa aming trabaho, particularly sa mga accounts na, uh, pinanggalingan ko noon sa B P O industry. Tawag nila nga sa akin, no, may particularly isa akong friend na ang tawag sa akin particularly ay si Mister Yes Man. So yun nga mga kayamis, no, sa sobrang lupit ng expression na to, no, hindi lang siya umabot sa work ko. Umabot din siya actually sa, sa aming, uh, Christian Youth Organization. So yung Christian Youth Organization namin ay ginamit yung tagline ko na inilagay sa ibaba ng ano ng isang activity namin, yung salitang sinong hindi mapapayes dyan. Tapos sasabihin nila, yes! Eh di sabay-sabay din yung mga kabataan na nagsasabi ng yes.
Mapapayas dyan! Yeah!
So with that expression din also, naging influential din siya sa akin sa uh, pagbibuild ng businesses. Kumbaga, yung expression ko na sinong hindi mapapayas dyan ay naging branding ko na actually. Ipinangalan ko yung parte ng expression ko sa aking business para malaman nila na yung business na yun ay pag-aari ko. Gaya ng Yes Fragrances at saka gaya ng business ko ngayon, yung YummyYES Takoyaki. Kaya ito mga kayamies, suot ko ngayon yung aking t-shirt na nakasulat ng aking expression. Sinong hindi mapapayes dyan? Siyempre, ang sagot mo dyan, yes! O kaya yes, baka gusto mong bumili ng aking t-shirt na ito, no? Ang t-shirt ko na to ay nagkakahalaga lang to ng two hundred fifty pesos, no? So, hindi lang yan mga kayamies, no? Sa pagbili ng t-shirt na to, actually, yung fifty pesos na proceed nito ay mapupunta sa aming activity sa aming church na kinabibilangan, no? Ang maganda pa niyan, bukod sa nakatulong ka na sa gawain ng aming iglesia na ipakalat ang Great Commission ng ating Panginoong Hesukristo, ay nakatulong ka na, nagka-t-shirt ka pa, napayes ka pa. Sino hindi mapapayes dyan? Comment ka lang sa comment section dito sa post na ito para maka-order at mag-inquire kung paano mai-deliver itong ating sinong hindi mapapayes dyan shirt. Napayes ka ba sa content na ito? Di ko alam kung napayes ka eh, pero sana napayes ka sa content na ito. Kung napayes ka, like, share, subscribe, comment, at i-follow mo naman ang aming Facebook page at ang aming other social media accounts, mga kayamis.
Guys, sino hindi papayas dyan? Yes!
Bye-bye! Bili kayo ah!